Heto na nga guys, at maaga akong bumangon para dalhin tong kotse sa car wash. Dahil magpaparehistro tayo ngayon. Pinalinis ko na rin yung engine bay niya at buong makina. Para naman pag sinuli natin sa may-ari, eh talaga namang malinis. Labas loob. Huwag kayong mag-alala guys, tinakpan na yung mga importanteng dapat takpan dyan para hindi masira ang kanyang makina. Dahil sobrang mahal ng violation pag nahuli kang unregistered ang sasakyan mo. Alam ko nasa sampung libo. Napag-utusan lang tayo nito guys kasi yung may-ari nito wala siyang time para dalhin sa L T O. So ako nang bahala. I-deliver ko na sa kanya to mamaya na nakarehistro na, malinis at mabango na. Again guys, maraming dapat i-consider pag bibili ka ng second hand na sasakyan ha. Hindi dapat yung basta-basta ka lang bibili dahil makinis, makintab, eh gusto mo nang bilhin. Dapat eh may alam ka rin or may kasama kang may alam sa sasakyan para naman hindi ka maloko dahil sayang yung perang pinag-ipunan mo kung makakabili ka lang ng sasakyan na marami kang papagawa. Yung iba sinasabi nila freon lang daw yung issue. Eh magkano lang naman yung freon, di ba? Kung totoo. Yung iba naman pambelt lang daw yung issue. Lalo namang mas mura lang naman yung pambelt. Lalong mas maganda kung meron kayong dalang scanner. Kasi sa scanner talaga ilalabas niya yung issue. Hindi niya maitatago yun. Kamukha nito dahil uh, modelo na rin to, two thousand seven model, puro sensor na to. So the best dito kung titignan to talaga is may dala kayong scanner. Kasi yung iba sinasabi nila low mileage. Pag tinignan mo, low mileage nga naman, pero tinampered lang yun guys. Kaya akala mo eh sariwang sariwa pa yung sasakyan na bibilin mo. Kaya the best talaga kung may dala kang scanner plus, uh, mekaniko or kahit yung may alam lang sa sasakyan, sa mga pyesa, sa mga normal na issue, mga basic issue ng sasakyan, kung bibili ka talaga ng second hand na sasakyan. Dahil naglipa na ng mga buy and sell ngayon guys.